Kamusta ang pagkain? Hi mga ka-fam! So, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, nandito kami ngayon sa isang cultural event, <laughs> uh, Barrio Fiesta. And um, if you're new to my channel, please continue to watch and don't forget to subscribe and click on the notification bell para updated kayo sa mga latest happenings ko. Very tita ang mga outfitan for today's video.
Meron tayo tita sa kasal. Anong tita ka? Ako tita sa kasal.
Tita sa mga event. Ayan.
Tsaka tita sa eroplano.
<laughs> Kasi may pilot kaming kasama, so kailangan ng flight attendant. Ayan.
Oh, oh, oh.
Ma, tulungan mo man kami.
Sino kayo dyan?
<laughs> Ano yung winidro mo?
three thousand eight hundred po kasi marami akong bibili.
Hala, ma, kinabog niya yung winidro niya ng tig two thousand.
two thousand lang kasi may Klarna pa akong installment.
Hala.
Hindi pa kasi bayad to eh. May natira pang one month.
Hala, malapit na. Mababayaran na niya ni Sol.
Pero mo ato sa
Ma, saan, ka, saan tayo talo, ma?
Talong-talo kami sa laban ngayon. Kailangan namin ng reinforcement.
Meron kaming pambato. Grabe, sobrang pretty. Nakakalurky.
Kailangan namin ng Barbie forehead.
Grabe. Uh, figure out pa kung paano pumunta.
So, grabe na ang pagsubok ng Barrio Fiesta. Wala, wala bang challenge na ano, hindi mahirap?
Grabe na ang challenges.
Oh, ayos na ayos siya sa
Hmm. Vlogger. Uh, this is our new friend, Fatima. Yeah. Go, C J. Ikaw na mag, ano, mag-lead ng way.
Hindi kami ang magluluto na po ng dinuguan. Grabe ang papunta dito. Ang dami namin pinagdaan ng trail.
Before makakain ng ano,
Masasarap. And this is our very beautiful friend. Say hi.
Fatima.
Uh, she's a pilot. My God. Medyo lumilevel up na yung mga nagiging friends namin. Charis! <laughs>
Mga yayamanin at mga nakaka-L L.
Yes. Um, mm-mm. Kasi si C J kasi, plano niya talaga maging flight attendant dito sa Europe. Kaya medyo gumagawa na siya ng network. <laughs> Eme lang. Pero wala pa kami sa, sa aming destination. Doon pa.
A few moments later.
Kabayan, tuloy po kayo. Enjoy sa loob.
Thank you, kuya.
Ah, taray. <laughs> Ang bilis maubos ng palabok ni ate.
Ano talaga to?
Ang special sauce.
Dapat siguro kay kinontian ni
Sold out talaga sa akin.
Sold out talaga.
ate. Kinontian niya yung pansit, no?
<laughs>
<laughs>
Wala na rin pansit?
Wala na rin. Mamaya po, pagka ano, balik po kayo.
Oh, sige. Ayan.
Kasi uwi lang ako saglit.
Ah, malapit lang bahay mo dito.
Opo.
Ayan.
Ano palang nangyari sa siomai, te? Ba't hindi pa siya ready?
Ano siya, ka kasasalang ko lang po.
Ah, oh, sige.
Kasi masyado akong busy kanina dito sa ano.
Medyo malaki na ang kinita ni ate ngayong araw na to. Ano na siya? Kota na siya.
Grabe naman.
<laughs> Ayan.
Hindi naman.
Pa yung siomai.
Mamaya! Ready yung siomai.
Kasi kasasalang pa to.
O, nil-
Ubi Halaya from Germany. Ubi Fiesta, four-time uh, participant of Ubi Fiesta.
Ay, perfect.
You should try.
Ay. Oh my gosh. It looks like an ice cream.
Yes, it tastes like ice cream, creamy, but it's uh, really from real ube roots.
Oh my gosh.
Yes, should try.
Oh, so yummy.
Okay. Um, please follow me, Lalaine Kunze, in Facebook and Lalaine Gigi Kunze in Instagram.
Ay, perfect. Thank you.
Torta de Cebu, and then, ha?
Sabat mo, di ba?
Muffin, torta de Cebu.
Torta de Cebu.
Eh,
Patikim, patikim, patikim.
Mm. Ah.
Hello guys!
Ay.
Sawadee ka, kinapun ka!
<laughs> Ang ating bisita from London! Oh, tignan nyo naman ang outfit. Very madam.
Kakarating ko lang.
<laughs> Kamayaman na O F W from London.
Maniningil lang po.
<laughs> Ay, ito pa magiging business niya dito. Kamusta ang pagkain?
Sarap.
Mm.
Ate Peg!
Sarap? Mm. Kamusta ang pagkain?
Very good!
<laughs> What? Mm. Grabe. Yung Shanghai. Oh, ang sarap. Grabe. Ang sarap. Sarap siya. Mm, barbecue.
Ah, so tigdadalawa kami ng lumpia ni Frances.
Mm. In fairness, malasa no? No? Malasa man. Sobrang malasa. In fairness, eighty, eighty C C K.
Very, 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 very tasty. So tasty. Very Filipino.
Yeah. Oh, sa ating kababayan from France.
Magandang araw.
Iniwan na niya kami sa Lusak. So medyo nakakaangat-angat na talaga tong friend namin. <laughs> Ang arte na. Nakakainis.
Sinong kasama?
Vloggers United.
Sa bar namin, malapit sa Charles Bridge, O'Shea's Irish Bar.
May freebies ba?
O, bibigyan ko ng free beer.
Ah, Irish.
Ayan.
Ayan.
I-promote natin yan.
May, may free din na afam na.
Promote nyo.
Charot.
Ay, maraming, maraming afam doon.
Go, laban. I mean, yeah.
Miroslav. Miroslav. Yes, right.
Mir-
And where are you from, Miroslav?
I am from Czech Republic.
Welcome to Czech Republic.
<laughs> Yeah. And what do you like about this um, Filipino event?
Mm, I'm not sure yet. I'll have to try some.
Who invited you here?
No, no, no. Uh, my, my friends from Brno.
Ah, friends.
Ah, okay. Hi, say hi, kabayan. Ayan, may free ticket po tayo papuntang Pinas. Pero one way lang. <laughs> Wala nang, wala nang balik. <laughs> Madam.
ten euros lang, fifteen minutes.
Ayan, so meron tayong massage. <laughs> Saan po na? Ay, dadapada na naman, Jean.
Bongga lang.
Go. Live massage.
ten euros only live massage.
Please come to my booth. Las Damas de Rizal. Thank you.
Thank you, Mother.
No.
Say hi.
Grabe, ang dami.
Uy, akala ko hindi ka matutuloy.
Ah, libre?
Tara, tara.
Hindi siya papalakpakan. Mga kaibigan, palakpakan po natin ang isa dito.
Bye, very beautiful.
Dapat tatalungin mo. Hello po. Hi. Okay.
Ang ganda.
Ito may may.
Ito na yung stage.
Ladies and gentlemen, a round of applause. We have our friend, a local.
Ni Putput. Pinaputi ni Teptep ang puting patpat na pinaputol ni Putput.
One more time.
Ah, pinaputi ni Teptep ang puting patpat na pinaputol ni Putput. Let
Mamaya na papakpak. Mamaya na papalakpak. So much, guys. Enjoy, kabayan. Thank you, thank you.
Let's go.
The follower, are you followers?
I know.
Or G T S?
Sa mga naghahanap po ng work, pwede rin sila dito rin pumunta. Ayan. Ito dito yung um, booth din ng O W A sa mga gusto magpa-verify ng kontrata, mag-avail ng insurance, magpa-notarize, dito yan sila. Magkanta ka rin ha, Beyonce. Ah.
I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There is so much space between us.
Hello! Ayan. Friend mo yan?
May gym buddy.
Ah, gym buddy. <laughs>
Salamat po sa pagpunta.
Oo naman, maraming salamat po.
Balik kayo.
Sige, bukas. Hala, bakit kanya kilala Sol?
Hindi namin siya kasama.
Itong part na to talaga.
Baba. Mag-ingat. Mag-ingat pababa. Actually, papunta dun sa event, nakakapagod siya. Parang sinadya na dun ganapin para pagdating mo dun, marami kang bibiling pagkain. <laughs> Maganda yung ano, naging strategy nila dyan sa marketing side. Eme! <laughs> Hala, may pa-seminar na si C J.
Patay. Bigla na siyang naging tour guide. Isumo nga para makita niya ang mga constituents niya.
Mm, ayan na. Mm.
Siya na po ang Ways of the Year.
Yes. Ah, nakarating na kami sa um, metro station.
Nakaraos din.
Nakaraos din for today.
Pero Kinain ko today. Wala na.
Tu- gutom ka ulit?
Yes.
Ah, ito na pala yung ating Ano, Madam Chair.
Madam Chair. Ba?
Mm.
So, dalawa.
Red and green.
Una na. Go na. Brilyante ng lupa. Come on. Dito na tayo. Dito tayo.
Diba? Na-secure na po namin ng slot.
Curvy.
Yan. Dear Charo, napakahirap ng pamumuhay namin dito sa abroad. Hindi ko lubos akalain na sa mga itong pagkakataon, eh tatamaan talaga ako ng pagod. Pero gayon pa man, pinipili ko pa ring lumaban para sa tagumpay ng aking pamilya. Hindi ba?
Wow, wow.
Pauwi na ako. Balik na ako na Brno.